Magandang araw mga idol, mag-aayos tayo ngayon ng uh, water vendo. Yan, so ang issue po ng ating water vendo mga idol, uh, hindi po ito uh, nagbibigay ng tubig kapag po hinulugan natin ng uh, piso mga idol. So susubukan natin ngayon to power on. Ayan, so uh, gumagana na po yung kanyang switch. Lalagyan po natin ngayon to ng uh, piso. Yan, ito piso, ito yung piso natin. Lalagyan natin sa kanyang coin slot kung may ibibigay po ba siya tubig. Ayan, base po sa inyo nakikita, wala po siyang uh, ibinibigay na tubig. Pero kapag po, uh, uh, ito yung kanyang uh, electronic, uh, electronic uh, parts. Kapag po pini, uh, inon ko ditong kanyang switch, ilalagay ko sa free, sa free mode. Yan, ito yung switch niya, ilalagay natin sa free mode. Yan. Tumutulo po yung tubig mga idol. So, ibig sabihin, may problema po yung kanyang uh, nilalagyan ng uh, piso o di kaya yung kanyang coin sensor mga idol. So, aayusin natin ito mga idol dahil daw sa issue nito na nagkaganito, sabi din ng may-ari, nung kanila pong uh, uh, nilagyan to ng tubig dito sa taas, tumapon po yung tubig dito sa kanyang circuit board. So, base na rin po sa aking pagtingin-tingin, nabasa nga po, kaya po hindi siya nagpa-power, ah, nagbibigay ng tubig. So, aayusin natin ito mga idol. Tatanggalin natin itong kanyang circuit board dito sa loob. Yan, screw lang po natin ito mga idol, itong kanyang circuit board. Yan, tatlong screw lang naman po ito para po matanggal natin yung kanyang circuit board at mapalitan natin ng bago. At titingnan natin kung okay po ba yung ating pag-ayos. Ayan, ito yung kanyang circuit board mga idol. Yan, ganito po yung kanya itsura ng kanyang circuit board. So, papalitan natin to ng bagong circuit board. Nakabili na tayo niyan. Ito siya. Ito yung ating panibagong circuit board. Nakasil pa. So, kakabit natin to ngayon mga idol para masubukan natin kung gagana siya.
Color code, color coding naman po ito mga idol. Mabilis lang naman po pag naikabit natin kasi po may color coding siya. Mayroon po siyang kulay pula, kulay itim at saka puti. Bali sa wiring nito, ito po yung kanyang positive supply, ito yung po yung kanyang negative supply, at ito pong kulay puti, ito po yung kanyang coin signal. Kung baga ito yung nagbabasa kung may piso po na pumasok sa ating coin slot. So, iwa-wiring natin ito mga idol para masubukan natin. Yan, so pagdug sa pagdugtong po ng wiring mga idol, gagamit po tayo ng shrinkable tube. Ito po siya mga idol. Itong shrinkable tube na po ito, kapag po ininit natin siya, bali uh, lumiliit po siya mga idol, at saka sigurado po natin na yung ating pinaghinangan, eh, hindi na kailangan ng electrical tape. Yan, so ihihinang na po natin sa ngayon. Pero bago natin ihinang, siyempre unahin natin ipasok tong ating shrinkable tube. Yan. Tapos, sa nasabi ko kanina, color coding po yan. Yung kulay puti sa kulay puti, yung kulay itim sa kulay itim. Dahil po ito yung kulay puti nating wire, ito po yung ating coin signal. Kagandahan po dito sa ating ginagamit na shrinkable tube mga idol, hindi na po natin kailangan ng electrical tape. At napakaganda po ng kanyang resulta kapag nagdugtong tayo. Ganito lang po yung mga idol. Yan, lalagay mo yung shrinkable tube. Pwede mo initin to ng lighter o di kaya itong soldering iron na lang. Yan, sa nakikita nyo, iinitin natin siya. Yan. Kusa po, kusa po siyang lumiliit kapag atin pong iniinit. Yan. Kaya nga tinawag na shrinkable tube. At huwag po kayong mag-alala kasi po ay ano po ito, uh, insulated po siya. Parang rubber lang mga siya. O, di ba napakaganda ng ating dugtong, hindi na po yun matatanggal. O, kita nyo. O. Hindi na yan matatanggal. At saka safe po, napakalinis po ng pagdugtong natin dahil po sa shrinkable tube na yan. Kaya kung may idudugtong kayo at para hindi po abal, ah, hindi po pangit tingnan yung kanyang inyong mga idinudugtong, gamitan nyo po ng shrinkable tube mga idol para po napakaganda ng kanyang resulta. Maganda pa sa inyong asawa. Ay, baliktad pa tuloy yung nalagyan ko ng shrinkable tube, yung itim pala na kulay, hindi yung kulay pula. Pasensya na. Excited lang yung tao.
Hindi pa pagpatama kung wala pa na ads. So ito na idol, na idugtong na natin yung ating mga wirings. Ngayon, ikakabit na lang po natin itong sensor. Bali ito pong kulay uh, itim natin na sensor, dapat po magkatapat po sila nitong ating kulay puti na sensor. Ito po yung ating kulay puti na sensor. Dapat po magkatapat sila para po nang sa ganon makapag-react po sila kapag may piso na pumasok sa ating sensor. So ayusin na natin ito, i-position lang natin na maayos para maganda siya. Ayan. Tapos ilalagay, magkaharap po sila mga idol. Ah, kung makikita nyo, mayroon tong butas. Ito yung butas. Yan, tuturo ko ng ano, ng screwdriver. Ito yung butas. Yung kulay itim na sensor na doon po yan nakatapat sa likod. Yan, naka-install po yan dito sa likod mga idol. Para magkatapat po sila na kapag po hinulugan ng piso, i-maka-cut off po yung kanilang koneksyon ng isa ang kulay puti na sensor. So ilalagay ko lang ha para ma maayos. So yan, naipasok ko na yung ating unang sensor. Dito pala nakalagay ito mga idol, screw pala yun dito. So naipasok na natin yung unang sensor natin. Iwan ko kung makikita. Basta dito sa butas sa kabila. Tapos yung isang sensor natin, itong kulay puti, dito naman atin ipapasok. Yan, ito tornilyo na po natin yan mga idol. Yan. Para, para safety, ito tornilyo natin at saka siguraduhin natin na yung ating uh, sensor nakaposisyon ng maayos. Yan. At dahil screw na natin, lalagyan na po natin ito ngayon yung kanyang supply at saka sensor. Ah, supply at saka coin signal. Yan, so okay na. Susubukan natin sa ngayon mga idol kung gagana po ba siya. Mahulugan ng piso. So eto na mga idol, naikabit na po natin yung ating uh, sensor. Sa inyong nakikita, yan. Nagkabit ko na. Yan. So ngayon, susubukan natin kung uh, magbibigay na siya ng tubig kapag hinulugan po natin ng piso. Yan. Susubukan sa natin ngayon kung magbibigay na siya ng tubig.
So, ayan na mga idol, kapag hinulugan natin ng piso, may umaagos na na tubig sa ating coin, uh, water vendo. So, ulitin natin, lalagyan natin ng piso. Ayan. Okay na okay na mga idol. Problem solved na sa ating may-ari. Maraming salamat.